Ho na-detect kasi obvious at pinakita rin ho doon sa privilege speech yung mga ah, pictures na sinasubmit as evidence of completion, pare-pareho.
Opo. Yes po. Opo.
Diba? Ito ho, hindi naman kailangan ng ah, ng ah, ubod ng talino para makita ho to. Dapat lang ho masinop.
Yes po. Yes, sir.
Paano ho nakalampas to after two years? In fact, hindi nga lumalabas to.
Opo.
In this privilege speech lang ho na lumabas.
Yes po. Sir, uh, i-remind ko lang po kayo, sir, uh, twenty twenty hanggang twenty twenty-three po, hindi po tayo nakapag...
Kailangan ng ah,
Although, uh, sinubukan po ng audit team na mag-inspect po as early as twenty twenty-two, kahit na po may mga restrictions pa po. So nakapag-ikot po sila. On twenty twenty-three po, sir, hanggang kung di po ako nagkakamali.
hindi, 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 hindi ikot.
Yes, sir.
Just purely on documents.
Opo.
Makikita nyo na. Post-audit, tinitignan yung dates.
Yes, sir. Opo.
Tinitignan yung mga supporting documents.
Opo.
Tinitignan yung mga ah, i- itong ah, veracity of their declaration, di ba?
Yes po. Yes, sir. Kaya nga po napilitan po yung auditor na mag-disallow ng mga transactions po ng Bulacan First D E O kasi hindi po lahat na-submit po yung mga transaction documents po, sir. And then kaya din po siya ni-request for fraud audit po kasi nga po hindi na po talaga kaya.
But the fraud audit, ngayon lang nangyari yung fraud audit eh, after two years.
Opo. Yes po. Yes po, sir.
Bakit hindi ho nalaman sa dami, sa, sa libo-libo ho ng project doon, hindi ho na-detect kaagad?
Sir, uh, dadalawa lang po yung audit team. Ay, mem, ibig kong pong sabihin, isa lang po yung, meron po tayong audit, ti- uh, audit team leader at isa lang din po yung kanyang audit team member. Tapos din po, aside po sa Bulacan First D E O, on which case from two thousand twenty-two na nasa one hundred, uh, more or less, nasa one hundred twenty or one forty po yung flood control projects po nila, lumobo po siya ng twenty twenty-three and twenty twenty-four by double po ng numbers. Sa flood control projects lang po yun, sir. Aside pa po doon sa mga other infra like buildings, structures, roads, and bridges po. And then meron pa din po silang hawak na walong um, district engineering offices. Uh, ikwento ko lang din po, sir, on twenty twenty, in twenty twenty-three po, sa budget po ng C O A for twenty twenty-three, nagbawas po ng plantilla positions ang D B M by one hundred plus uh, employees supposed to be na dapat ma-deploy po sa mga auditing agencies. So kaya po, ang distribution lang po ng bawat audit team na mabibigat, sir, halos nasa dalawang auditors lang po. And then, isa lang din po per province. Sa case po ng Region three, meron po tayong seven provinces sa Region three. Nasa sixteen um, technical specialists lang po ang meron tayo. Kaya sa Bulacan po, isa or dalawang engineers lang po ang assign. Kaya hindi po niya ma-inspect po lahat.
Mister Chair, with the permission of, yeah, yes, sir.
Yes, uh, with, yeah, for one. Follow, follow up lang ito. Kailan kayo nagsimula ng fraud audit na banggit nyo? Tungkol doon sa yung sinasabi ni Senator Sherwin Gatchalian.
Sir, nag-issue po ng memo ang aming chairman noong August twelve po for the uh, ano, yung una, sir, retrieval po muna ng mga documents and then eventually creation of audit team.
August twelve. No, teka muna, nauna muna yung special audit, di ba? Bago kayo nag-fraud audit.
Opo. Hindi, sir. Iisa po yung...
So, diretso na kayo sa fraud audit.
Opo.
Ano nag-trigger do sa fraud audit ninyo, do sa particular project?
Sir, doon po sa... Sorry po.
Sandali lang po.
Sorry po.
Kailan po nagsimula? Ano nag-trigger kaya kayo nag-fraud audit?
Opo. Sir, doon po sa sumbong mo sa Pangulo, tsaka yun pong ah, pre- press conference po ni President, sir, noong August po. So, eventually, sir, initially, nag uh, retrieval po muna ng documents and afterwards po, dun sa mga dates hindi ko po kabisado, pero sunod-sunod po yun. Tsaka po nag-create ng is- ah, fraud audit teams po. And then e- eventually, nag-deploy na rin po ng mga technical.
O- okay na po, malinaw na.
Opo. Thank you, sir.
Thank you.
Opo.
Oh, thank you, Mister Chair. Um, Ma'am Sunico, ibig bang sabihin mo ngayon sa amin dito sa committee kaya naglipana itong ghost projects because failure kayo sa pag-carry out ng inyong mandato dahil kulang kayo ng tao, kulang kayo ng engineers mag-inspection?
Sir, opo. Yung- Ganito po siya, sir. Mataas, basically, sir, meron po tayong tinatawag na risk assessment. Sa dami po ng mga controls na meron po si D P W H, meron po siyang Quality Assurance Audit Office, meron din po siyang Inspectorate Team.
Eh, hayaan mo na yung D P W H.
Yes, sir. Opo.
That's none of your concern.
Yes po.
Concentrate ka sa C O A. Bakit?
Yes po.
Bakit ito, sabi mo kayo na, kulang kayo ng tao.
Opo.
So, kailangan dagdagan kayo ng tao.
Yes po sana, sir.
Ha? Para, para mm, magampanan niyo yung mandato.
Opo. Opo sana, sir.
Uh, bakit ngayon lang ito lumabas?
Sir, lumalabas na po yan sa mga uh, budget hearing natin. As I have mentioned, po, para po sa twenty twenty-three budget namin, kin- uh, sa Bulacan alone po yun, sir, ah, yung in- inalis po na one hundred twenty plus na positions po.
<laughs> Thank you, Mister Chair.
So, yes po.
Okay, balik sa'yo, balik sa'yo. Sige, sige.
Opo.
Ako ho, eh, I respect the elders, Miss, uh, Mister Chair. Eh, dalawang elders ho yung katabi ko. Ah, ah, ma'am, eh, parang hindi katanggap-tanggap na because of lack of manpower, lumampas to ng ilan years. Kasi, di ba every end of the year meron exit conference? Alam ko ho, nung mayor po ako, every end of the year may exit conference, sasabihin sa'yo lahat ng deficiency doon. At pag hindi mo nagawa, kinabu- next, the following year, puro disallowance. In fact, yan nga ang ah, comment ng mga kapitan. Pag bumili sila ng konting bagay lang, disallowance, explain. Pero ito, two years, three years, ma- mas matagal pa based on the testimonies, hindi na nadidetect ng C O A.
Hindi, sir. May mga observations naman po ang mga auditor.
Natin, sir. Yun nga lang po, ah, sa dami din po kasi, sir, pagka kunwari po, nag-issue po si
Ba't walang action ng en banc? Ba't walang action ng commissioner? Kung na-detect na nila, lalo na ganito, we're talking about, ma'am, hindi ito one million, two million. We're talking about billions. No? Billions ang perang nawawala. No? At ang pinag-uusapan natin dito, ghost projects. At pinag-uusapan natin based sa dun, dun sa nahalungkat ni Senator Ping, mga very obvious tampering of uh, supporting documents. No, you don't need to be a C P A to know that. Ka- Makikita mo na kaagad eh. Ngayon, ang tanong ko, baka yung mga kasamahan nyo doon eh kasama rin dito sa modus. Naimbestigahan ba ho sila? Wala ho kasi si yung, yung resident auditor. Naimbestigahan mo ba sila?
Sir, meron po kasi kaming internal audit affairs. So, nasa kwan na po namin yon sa chair, ah, sa disposition po ng aming chair.
Yeah, but naimbestigahan na ho sila because right now, kailangan makita lahat eh.
Opo. Y- Wala po akong knowledge pagdating po doon, sir, kasi sa human resource na po yun, sir.
Yeah, pero ang, ang punto ho namin, ang last control or last safeguard in that area is C O A.
Mm-mm. Yes po. Sir,
Pag ang C O A bulag, lalampas talaga ito.
Sir, pwede ko po bang i-share, sir, yung mga ah, paghihirap din po ng auditor?
That's
Ah, di ba, sir, as mentioned earlier, sir, kahit po meron pa po tayong ah, limited ah, movement during twenty twenty-two, nag-inspect po sila. Based po sa kwento ni Miss ah, nung A T L po, naghahati pa po silang dalawa nung kanyang member para lang po marami silang maikutan pag nag-inspect po sila.
No, no, hindi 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 lang yung inspection eh.
Opo.
The inspection, naintindihan ko, yung dokumento eh.
Yes, sir. Opo.
Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi na-detect sa dokumento na in fifteen days tapos na yung proyekto. Yung sinasubmit na supporting documents, mga ah, mga ah, pare-parehong pictures.
Yes, sir.
Hindi na inspection.
Opo.
Ako, naintindihan ko inspection, malalayo talaga.
Yes, sir.
Pinuntahan namin, malalayo talaga. But yung dokumento lang, tabletop lang to.
Opo. Opo. Kaya po nag-disallow yung auditor po natin, sir.
Yeah, but th- this is after many years. But hindi dinisallow immediately at inelevate to kaagad.
Ah, sir, madami po talaga kasi. Kailangan po kasing i-check din, sir. Kasi sa totoo lang po, pagka nagdi-disallow din po, iniisa-isa po ng auditor.
Yeah, but what ganito na lang, what we want is pati yung C O A resident auditor eh maimbestigahan rin.
Opo. Sige po, sabihin po namin.
Kasi kung hindi, mawawala no kami ng kumpiyansa ko sa C O A.
Opo.
Senator Win,
Yes po.
Yes, go ahead.
uh, may I interject? Uh, quick question lang po, uh, uh, follow up on that question kay uh, Engineer Brice. Engineer Brice, meron kayo resident auditor, sino po ito?
Ah, sa pagkakakilala ko po si Ma'am Cindy po.
Nakakausap niyo po ba? I mean, uh, pasok ba siya dun sa grupo ninyo sa uh, ika nga, transaksyon uh, para nabibigyan niyo ba siya? Ilang porsyento binibigyan sa kanya para pirma lang siya ng pirma?
Specific na ano, wala po, pero alam ko po kinakausap siya ni Boss Henry tsaka po ni accountant namin. Regar- regar- regarding po dyan.
Ng accountant ninyo. So alam ng C O A, resident C O A auditor ninyo yung mga ghost project na yan.
Apo.
Mga substandard project, alam yan.
Sa pagkakaalam ko po.
Will you confirm, uh, Engineer Alcantara?
Your Honor, ah, tingin ko po ah, wala pong alam si auditor doon sa mga ghost project po because they're relying on the documents po. Hindi po sa actual ah, field po talaga. In fairness po kay auditor, wala po siyang alam.
Rely, re- relying po sa mga documents na sinasubmit nila Bryce Hernandez at saka J P Mendoza, is that correct?
Actually po, ah, ang proseso po, Your Honor, eh, accountant po, accounting section po ang nagsasabit po sa...
Accounting section po ninyo.
Yes po, Your Honor.
Nandito po ba ang accounting section po ng D P W H sa uh, District one? Siya pala nagsasubmit sa C O A?
Sir, bagong bypass po.
Naku, lahat ng mga tao may sakit, may cancer, may bypass, may trangkaso.
Sir, sa bypass po. Your Honor.
Sige po, that's all, uh, Senwin.
Thank you. Eh, Ang ang pun-
Ak- Akala ko second round muna yon, Senator Tulfo.
ang, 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 ang punto ho namin, Ma'am ah, Sunico, is ibalik ang tiwala sa C O A. No, because in many of our organizations, C O A talaga ang safeguard doon. Sa local government, C O A rin. Even pinakabarangay, C O A rin. Pero ito, hindi ako naniniwala na makakalampas to sa C O A kung hindi ho kasali siya sa modus. No, I- pwede yung sinab na, na absuelto ho siya ni Mister Ar- ni Engineer Alcantara. But then again, ang gusto ho namin, mabalik ang tiwala sa C O A.
Chair, isang interjection lang with the permission of the...
Yes, with the permission.
Talaga pong ang tiwala, napaka-importante. Madam C O A, yun pong one hundred forty million four hundred fourteen thousand five hundred eighteen pesos thirty-seven centavos. Ito po ay notice of disallowance sa S B M A. Noon pong June twenty, twenty seventeen, after several petitions raised by S B M A, nag-issue na po ng desisyon ng Korte Suprema, final and executory. Final and executory. Ang nagbayad lamang po ay halos three million. Ang hindi po nyo siningil, one hundred thirty-seven million plus plus. Wala po kayong paliwanag bakit hindi nyo kinolekta. Final and executory coming from the Supreme Court. Paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Sir, ang mangongolekta na po doon ay yung account, uh, yung ag- implementing agency po. Sa case po ng na-mention nyo is the S B M A. Ngayon po, sir, uh, dahil final and executory na, mag-i-issue po yung, kung umabot po yan sa Supreme Court, mag-i-issue po ng C O A Order of Execution. And based po doon sa C O A Order of Execution, maniningil po yung implementing agency.
Mister Chair, nagkaroon na po ng order of execution. Huwag po kayong magsisinungaling, madam. Wala po kayong ginagawa talaga. Kaya yung pagtitiwala, sinabi na nga ni Senator uh, Sherwin, importante, lahat na po nandun eh. Mag-execute na lang kayo, sisingilin nyo na lang one hundred thirty-seven million, pero hanggang ngayon hindi pa nyo ginagawa. Ang tanong, paano magtitiwala ang bayan sa inyo?
Sir, ang mag hindi po talaga si C O A ang maniningil, sir. Yun pong implementing agency po at iyan po ay i-remit nila sa Bureau of Treasury.
Ano pong participation ninyo? Hindi nyo i-guide. Saan nyo po galing ang notice of disallowance?
Amin po, sir. Pero po, sir, dahil may mga proseso nga po sa korte, sir.
Sus Mariosep na proseso.
Opo.
Puro kayo proseso, pero walang nangyayari. Pinag-uusapan natin tiwala.
Yes, sir. Opo, yun naman po kasi ang nasa proseso, sir. Hindi po si C O A talaga ang maniningil, sir.
Wala kang gagawin para sabihin mo sa S B M A, meron kang prerogative, meron kang power na sabihin mo, mangolekta ka. Meron, nag-issue na kami ng order of execution.
Opo.
Huwag mo sasabihin ang proseso.
Yes, sir.
Ah, kaya ma'am, ang, ang problema pa ho, post-audit. No? K- Ibig sabihin, bayad na. 'Di ba ho? So kung hindi nyo madedetect ho yan, bayad lang sila ng bayad, bayad lang ng bayad, bayad lang ho ng bayad. So, ganun ho nangyayari ngayon, bayad lang ho ng bayad. Kahit na ghost projects, bayad ho ng bayad. So, Mister Chairman, uh, let allow me to move to another topic, and this is the topic of uh, yung unprogrammed funds. No? So I want to, uh, um, gusto ko sana magtanong sa D B M, kay uh, Usec, um, Usec Toledo. Yeah. Usec, ano ang guidelines that con- that governs yung paggamit, uh, pa- pag-apply at paggamit ng unprogrammed funds? Ano pong specific guidelines ho yun?
Yeah, thank you, Mister Chair. Uh, Mister Chair, we have uh, special provisions of the unprogrammed operations that we follow, basically following that, Mister Chair.
But the special provision, prioritization lang yun eh. Yung specific guideline for agencies to follow para makarequest sila at ma-release yung unprogrammed funds.
Yes. Okay. Okay, Mister Chair. Uh, Mister Chair, uh, Ang nangyayari po dyan, based, uh, pagsasubmit po ang agency, in this particular case, the D P W H, for a special budget request.
Yeah, what, what guidelines first? Ano yung, di ba nagre-release?